Good morning po. Ay, good morning. <laughs> Good afternoon po, mga kalaki. Alas 5 na po ng hapon ngayon. Alas 5 na. Ito na po ang magagandang tips, mga bagong sumada natin sa mga hindi pa po nakakahabol ng taya dyan para po kaninang umaga, tanghali, ngayon pong hapon. Kompleto po ibibigay natin ngayon pong 5 p.m. ng August 28 po, mga kalaki. Kaya sa ating mga lucky followers dyan na nakaabang na at nakatutok, maraming maraming salamat po. At sa mga bago pong nanonood po sa atin, mga kalaki, nako, maraming maraming salamat po sa mga bagong nanonood sa atin ha. Tutok lang po kayo rito, tapusin nyo po ang videos namin para po masundan nyo ha. At syempre po, mga kalaki, 3 days po inaalagaan ng mga numero namin bago nyo po bitawan at palitan, okay? At sa ating mga lucky followers na naka-ready na dyan, na wala nang ginagawa dyan, na naka-break time na dyan, aba mga kalaki ha, ito na po, mga kalaki, at sa mga pauwi na dyan, ito na po ating mga lucky numbers na magagandang sumada ang ibibigay po natin sa inyo ngayon pong alas 5 ng hapon. At habang wala pa pong bumibili sa atin, mga kalaki, ngayon, singit-singit muna tayo sa pagbibigay ng mga lucky numbers. Okay, kaya kung ready ka na, ready na rin po ako, mga kalaki, kaya tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, pero ngayon pong alas 5 ng hapon, mga kalaki, ang ibibigay po natin ay, syempre, alam niyo na, tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na lagi pong nag-aabang. Okay, at pero bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yun, alam niyo na ay, iinom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo ng tubig, mga kalaki, okay? Ayan, uminom na ba ako ng vitamins ko? Parang nakalimutan ko uminom kaninang umaga. Ito po kasi nagba-vitamins po ako everyday. Okay, sige po mga kalaki ha. Kunin niyo po mga listahan niyo at mag-umpisa na po tayo, mga kalaki, sa mga lucky numbers. Ngayon pong hapon, mga kalaki, umpisahan natin sa 2-digit lucky numbers. Excuse me, ang 2-digit lucky numbers po ay number 8 at number 17. Ang pangalawa po ay number 12 at number 15. At ang pangatlo po, number 3 at number 21. Ayan po ang 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin agad ang 3-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Kaya ito na po, mga kalaki, ang 3-digit lucky numbers. Number 697. At ang pangalawa po ay 230. At ang pangatlo po, 551. Ayan po mga kalaki, nabigay ko na po ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Kaya ito na, ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9136. At ang pangalawa po ay number 2820. At ang pangatlo po ay number 5192. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin ng mga 2-digit, 3-digit, 4 digits ha. Pwede niyo po i-rumble kung gusto nyo. At bago ko po ibigay ang 5-digit at 6-digit lucky numbers na ako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Na ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan, na kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Dapat po mga kalaki ha, nakakausap niyo ako sa video call at dapat may kalahating milyon ng followers na sasalihan niyo para hindi kayo ma-fake account. Okay? Ito po ang legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na merong 480,000 plus followers. At meron din po tayong Red Parunquin mga kalaki na merong etong ginagamit natin ngayon na may 500,000 plus followers na po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 18,000 followers at syempre po TikTok, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako pa magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertihin. Dito ka palarin mga kalaki. Kaya sali na po sa amin sa private consultation. Sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng August, September at October. Ayan, 3 buwan po tayo magsasama po mga kalaki. Oh, malay mo naman kami pala ang magbibigay ng swerte sa'yo. Aba, subukan mo na ang private consultation namin mga kalaki. Malay mo, nandito pala ang swerte mo sa amin. Okay? At sa mga sasali po mga kalaki, ayan, 3 days po inaalagaan ng numero at sabi ko dapat makakausap niyo muna ako sa video call bago po kayo sumali. Okay? Ayan, tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Kunin na po ang inyong mga listahan ulit. Ito po ay mga 5-digit at 6-digit lucky numbers para sa Pilipinas at abroad. Kaya kung ready ka na, ito na po mga kalaki, kunin mo na ang 5-digit lucky numbers mo. Pilipinas at abroad, ito na. Number 35, number 37, number 28, number 22, at number 14. Ayan po mga kalaki ang unang 5-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Kaya eto na mga kalaki, kunin mo na. Number Number 16, number 33, number 29, number 21, at number 12. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 5-digit lucky numbers at bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po dito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan mo. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers, ibibigay ko na agad-agad. Number 26, number 17, number 10, number ano to? Number 29, number 34, at number 38. Ayan po mga kalaki ang unang 6-digit lucky numbers. Ito po ang pangalawa. Number 15, number 23, number 32, number 11, number 20, at number 40. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan niyo po ng 3 days bago natin bitawan at palitan. At ito po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya, ayan, pamilya Costales. Pamilya Costales po mga kalaki, shoutout po sa inyo. Humingi po sila ng 2-digit lucky numbers po dyan po sa, ano to, Matawe, Dingalan. Uy, sa mga taga Matawe, Dingalan, hello sa inyo. Shoutout po sa Costales family. Nagpupunta po ako dyan, nagbi-beach ako dyan, maganda beach dyan. At para po sa mga jeepney driver at tricycle driver naman po mga kalaki dyan po sa may San Fernando City, Pampanga. Hello po sa mga taga Pampanga dyan. Humingi sila ng 2-digit lucky numbers, sila Kuya Dino, at ng 6-digit lucky numbers, padadala ko kayo. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. At dapat po naka-follow ha. Dapat po naka-follow. Pag nakita ko yan, mas-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Kaya good luck mga kalakit, mananalo tayo. Claim it. O, ingat kayo ha. Huwag labas, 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 labas ng bahay kasi ulan araw, ulan araw. Bawal magkasakit, lalo't wala naman tayong perang gamit. Good luck.